Oo nga, no, hal eh wala na, pingas na, no.
Pingas na nga.
Ay, pingas-pingas na nga siya, no. Hmm. Okay, ang lupit ito.
May mga tama na rin yung iba.
Oh, wala man lang kaingay-ingay, ano. Kahit na kami na, tahimik eh, no. Okay, magandang tanghali. Meron lang tayo ditong Honda Beat na medyo nakakagulat. So, bali, itong motor na to, nung dinala dito, napakatahimik ng makina niya. Ngayon, nung tinesting natin, ang ganda manakbo, halos wala kang maipintas. Tapos, talaga maganda manakbo. Kung sa takbo-takbo lang, wala kang maipintas, maganda manakbo. Ang ganda ng minor, walang katunog-tunog, walang kaingay-ingay. Okay, ngayon, nung pinabuksan ni Bossing, sabi niya, total, nandito na din daw siya. Um, tawag dito, palinis na rin daw siya ng panggilid. So, bali, pagbukas namin, so, ganyan nga yung nakita namin. Ang nakakagulat dito, eto, yung mga bola niya, ayan, focus natin. Halos kanto-kanto na yung bola niya. Eto po, ayan, kanto-kanto na yung mga bola niya. Ayan. Tapos yung lining niya, halos pudpud na pudpud na. So, okay, so bali nakakagulat lang kasi minsan kung iisipin natin sa ibang motor, konting diferensya lang, talagang ang pangit ng manakbo. Pero eto, napakaganda niyang manakbo. Kaya nung binuksan namin, nakita namin yung ganyang sitwasyon, <laughs> nakakagulat lang kasi ang ganda, ang, ang tining, ang tining ng makina nito, ang ganda manakbo, pero <laughs> kitang-kita natin nung nabuksan natin na ganyan na pala yung sitwasyon niya. So, nandito yung kahalagahan po talaga na dapat po tayo ay magpapa-maintenance kahit ano, wala tayong ganong nararamdaman sa motor natin. Okay, dapat updated po yung maintenance natin. Ayan. Okay. Bali kung hindi pa binuksan, di natin makikita na ganyan pala yung sitwasyon niya. Ayan. Yung lining niya, pudpud na pudpud oh. Yan, okay. Well, may tagas ang oil seal nito. Dapat to. Ah, pinakompute mo na rin. Okay, sige. Ayos. Okay, akalain mo yun. Ang ganda-ganda manakbo eh. Ganyan na pala yung sitwasyon niya sa loob. Ah, ganyan si, si ate.
Ah. Pero nakakagulat ano, kahit kayo, galing kayo Antipolo, sabi niyo, ang ganda ng takbo eh.
Hinato-hato ko nga eh. Pero paano ko ng sixty yan eh, seventy.
Opo, opo. Tapos, ang ganda manakbo, ano. Dito nga ay matarik dito, inakyat ko nga ng sixty.
Oo, oh, kasi
Oo, oh, birit, birit na birit ako kanina eh.
hindi ramdam, no?
Oo, wala. Wala kang nga mararamdaman na kakaiba sa kanya eh.
Tahimik, di ba?
Opo, ang tahimik. Tapos eh, ganyan na pala yung sitwasyon niya, no? Nakakagulat nga eh.
Malaki pa yung gastusan dyan pag ganun.
Oh, medyo mahal lang po talaga ang maintenance ng scooter.
Oo.
Kagaya niyan. Kagaya <laughs> nitong lining, ubos talaga oh.
Pero may hatak ang
Malupit tong motor na to.
Minsan, naramdaman ng misis ko, nawala ito ng hatak minsan. Pero, tapos bumalik sa dati.
Hmm, parang may sumpong lang.
Oo, gano'n. Sabi, sabi,
Ah, pero sa inyo wala pa yung nararamdaman, si ah, si ate lang.
sa akin, oo. Ito naman kasi, hindi ko gumagamit yan. Hindi ko, hindi ko gigamit, bihira ko na ginagamit.
Opo. Okay.